So, ayun ang Jose Rizal Monument yan. Puntahan na natin yan. Mapuntahan natin ang Jose Rizal Monument. Chinese Garden. Chinese Garden. Yan. Ang nakasulat dyan ay Chinese Garden. Ewan ko Chinese. Basta ang sabi daw, Chinese Garden daw yan. So, papasok pa ba tayo dyan? So, Chinese Garden. Kaya lang parang may bayad eh. Scan me and learn more about. I know, Chinese Garden nga oh. Wala yatang bayad yan eh. Ano ba meron sa loob nito? Check natin. Alam ko dati may bayad to dito eh. Pasok tayo sa loob ng Chinese Garden. Ikutin natin to. Ah. Yan. O, di ba? Pwede kang umupo-upo dito. Pero nakalagay kanina sa ano, alam ko alam hanggang alas sais lang yata o five thirty. Pwede kang maglihiliwaliw, magmuni-muni sa Chinese Garden. So ayan lang yun, oh. Mula dyan hanggang doon, paikot. Paikot lang yun. Ah, ikutin natin ito. Ayun, oh. Chinese Garden. Sino kaya to? Hindi ko kilala kung sino to. Kayo na magbasa guys ng ano, kung ano yung mga nakasulat. Basahin nyo. Con ah, si Confucius pala to. Confucius. So, napag-aaralan namin yan sa ano, sa school. Si Confucius. Marami mga ano yan eh. Matatalihagang salita. Mga kawikaan. May mga kawikaan din yan si Confucius.
Ang kawikaan ni Confucius. Pwedeng umupo-upo dito eh. Oh. Pwede kang sumilong. Ano yan? Ito yung loob niya. Ito yung loob ng ano. Daming isda. Meron pa pala yan dito. Kaya lang parang tinatamad na ako umikot-ikot. No smoking. So bawal pala manigarilyo dito. So ito lang yung loob ng Chinese Garden. Para lang siyang isang ano, mga event, event place na may medyo may pagka-park sa loob. Pwede ka umupo-upo, ganun. Chinese Garden. Ayan. Chinese Garden, di ba?